Alam nyo ba mga kaibigan na ang helmet ay merong expiration at ano ba yung dapat natin tandaan kapag bibili tayo ng helmet? Simulan natin mga kaibigan kung ilang buwan ba yung expiration ng mga helmet. So ang expiration talaga mga kaibigan, kung susundin natin yung batas o yung law ng mga helmet, ito ay aabot lang ng three to five years. Dapat three to five years lamang eh pwede ka nang palitan or pwede mo nang palitan ang iyong helmet. Bakit po ba natin sinasabing ganun? Kasi mga kaibigan, yung three years na sinasabi ko sa inyo, eto po yung kapag araw-araw mo siyang ginagamit. So dahil dyan, nagkakaroon po ng gasgas or nagkakaroon ng parang crack na maliit na crack yung ating helmet. Kaya dapat po three years lang kung araw-araw mo ginagamit yan. Okay? So kung hindi mo naman siya madalas gamitin, ito po ay aabot ng five years na expiration. Kahit anong helmet po yan mga kaibigan. Kung susundin natin na yung standard ng helmet, ganun po yan. five years lang dapat eh magpapalit na tayo ng mga helmet na gamit natin. Ngayon, ano ba yung mga standard na ginagamit natin sa pagbili ng helmet? Ano ba dapat natin tandaan kung bibili tayo ng mga helmet? Kasi mga kaibigan, meron tayong tinatawag na I C C sticker at meron tayong tinatawag na P S mark. Meron tayong ganito. Sample tayo ng isang helmet na to. Ang nakalagay sa kanya ay, you know, B P S. Ibig sabihin niyan, P S mark. Kapag po ba ganito, mga kaibigan, eh, hindi po ba siya pasok sa standard? Ayan no. Ayan no, diba? Pasok po yan sa standard mga kaibigan. Hindi lang po I C C sticker ang pwede natin gamitin. Ito po ay pasok din po sa standard. Tingnan natin, ayan no. Ito po ang B P S o Certified Product Safety. Ito po ay may license number. Ibig sabihin yan mga kaibigan, kapag ganito yung helmet mo, pwede mo siyang gamitin dito sa Pilipinas. Kasi kapag merong B P S o P S mark, ito po ay dun mismo sa planta nagkaroon ng audit. So yan yung isa sa mga standard na dapat nating hanapin kapag bibili po tayo ng isang helmet. Pangalawa mga kaibigan, yung I C C sticker. Itong helmet na to mga kaibigan ay merong I C C sticker. Ayan ang I C C sticker natin ngayon. Isa sa mga, syempre, signature ng ating mga helmet. Alam ko, marami sa ating mga rider na nagsasabi na I C C sticker ang isa sa mga dapat natin hanapin at tignan sa ating mga helmet. O yan. Standard po na ito. Ang ibig sabihin ng I C C sticker ay Import Commodity Clearance na nagpapatunay na ito ay dumaan sa safety ng Pilipinas. Dalawa lang yung kailangan natin ha, kapag tayo ay maghahanap ng helmet. Ibig sabihin nun, kapag meron pong I C C sticker tsaka meron P S mark, eh hindi po mahuhuli or hindi po tayo matitigan sa violation. Kasi alam naman natin <laughs> na merong standard ang mga helmet at pwede tayong mahuli kung wala po yung standard na yon. Kaya kung bibili kayo, pumunta kayo dito sa Helmet House at hanapin nyo yung P S mark at hanapin nyo din yung I C sticker kasi sigurado ako sa inyo, lahat ng makikita nyo ng helmet dito sa Helmet House, may discount pa sila, may less one hundred, three hundred pesos pa, ay meron po yung I C C sticker at P S mark. Ibig sabihin, pumasa po to sa safety standard natin dito sa Pilipinas. Iyan po ang safety standard natin mga kaibigan dito sa Pilipinas. O, lilinawin lang natin yung po tinatawag natin expiration na sinabi ko kanina. Mga kaibigan, ito po is depende sa inyo kung susundin nyo or hindi. Pero depende nga sa inyo kung may budget kayo, sundin natin yung safety standard ng helmet. Pero kung wala naman, eh dapat mag-ingat pa rin po tayo. three years kapag araw-araw natin ginagamit ang isang helmet, and five years naman po kung sakasakali na hindi nyo masyado siyang ginagamit, pang ride-ride lang sa malayo. At lilinawin ko lang, ulitin ko po, kung meron kayong budget or kung wala kayong budget, so depende po sa inyo kung kailan nyo palitan ang inyong helmet. Kung susundin lang natin yung sinabi ko, ito po ay nandoon sa safety standard ng mga helmet. At hanapin nyo po ang I C C sticker at yung P S mark sa kanyang likuran. O siyempre mga kaibigan, ay iyon ang ating importanteng makita. Yan, yung mga, ayan, oh, shout out sa mga brand ng helmet na nandito. Sa mga naghahanap ng helmet, pwede kayong magpunta dito sa Helmet House, Santa Rosa Branch, Cabuyao Branch, at syempre meron tayo sa Rosario, Batangas. Maraming salamat. Ingat po tayo palagi. Bye-bye. Thank you.